Hi! It's me again, mga kamamshi! Yes, it's Mommy M! Mommy M Cooking Time! Today, dahil last time nagluto ako ng bagoong, syempre masarap iterno yun sa ating kare-kare. Yes, mga dear! Ito ang ating tuwalya. Tuwalya lang ang gusto namin eh. Kaya for today, ang kare-kare natin ay puro tuwalya. Ayan. One and a half kilo po yan na palambot na. Next nating ingredients, syempre the garlic, the onion. Ito po ay powder at suwete. Dahil maulan mga dear, walang magandang gulay. Ayan, ito yung nabili ko. Pwede na rin. Yes, meron tayong uh, umami, ajinomoto. Gagamit tayo ng dalawang kare-kare mix. Yes. Patis, meron. Siyempre, isasangkutsa natin yan sa patis. At hindi mawawala ang ating cooking oil. Yes. At siyempre, ang bibida, ang magpapasarap sa ating kare-kare. Charan! Ayan, gagamit ako nito mga dear. Before, ang ginagamit ko nung nasa abroad ako ay yung Jeep. Kaya lang, masyado siyang expensive. Ngayon, natagpuan ko si Creamy Peanut Butter. Yun na lang ang ating gagamitin. Gluten-free pa siya. Okay, let's start the cooking! Yes! Start na tayo! First, initin. Lagyan ng mantika. Lagyan natin ng cooking oil. One, two, three, four. Ayan. Next natin ay ang ating garlic. Isang buong garlic. Ayan. Garlic, garlic. Garlic. Garlic, yan. Saute natin ng magandang maganda. Medyo brown ng kaunti.
Oh, yes. It's Sunday. Maulang Sunday. Ayan, kaya naisipan ko magluto ng kare-kare, mga dear. At syempre, may sideline din si Mami M. May pa-order tayo ng ating kare-kare. Kasi dito sa house, apat lang po kami. Ako, ang asawa ko, at ang dalawa kong anak. Ang adult. Then tatlo pong ang mga makukulit na chikiting. So, kami lang apat ang kakain. Masyado po yung marami. Kaya, ayan. Kaya, nagpapa-order po ako ng aking luto ahead of time para na isasahog ko po sila sa akin lulutuin. Yes. O, diba? Discarding malupit. Kailangan sa life may diskarte. Mahirap sa sa ngayon. Mahirap sa ngayon ang walang diskarte sa life. Kasama yun. Ilagay na natin yung ating napalambot na towel. Ayan, malinis na malinis. One and a half kilo. Ayan siya. Malambot na din naman siya. Malambot na. Then, lalagyan natin ng, lagay natin ang ating, lalagay ko dyan ang ating atsuete. Lagyan muna natin ng patis. One, two, three. Okay. Tatlong kutsarang patis. Ang ating atsuete powder. Ayan. Lagay na natin si atsuete. Ayan. Sangkutsa muna natin mga sisi ko, mga mamshi kels, o, diba? Mga motra kels. Ang daming nauusong tawag sa mga mami, no? Basta ako, Mami M lang, okay na po ako. M stands for Milet po, my nickname. Ayan. Ang sarap dito, parang kal- kalyos, ano? Ayan siya. After na nasangkot siya, After masangkutsa yan, mga dear, ayan, pwede na nating ilagay yung ating sabaw. Ayan, lagay ko na yung sabaw, yung pinagpakuluan kanina. Yung unang kulo po niyan ay aking, akin pong itinapon. Bale, yung pangalawang ano na, tinapon ko, hinugasan ko siya ng isang hugas sa gripo, then tsaka ko siya nilagyan ulit ng panibagong pasabaw. Ayan. Pakuluan lang natin yan siguro mga ten more minutes. ten more minutes para mas pumasok muna ang lasa bago tayo maglalagay ng ating peanut butter. Kasi pag nilag-, once na nilagay mo na yon, uh, lumalapot na po yung sabaw. Kaya, for the meantime, yan, pakuluan lang muna natin ng five to ten more minutes. Ayan na siya. Ayan, magiging creamy na siya. O, tingnan nyo naman yung sabaw. Wow! Paglamig-lamig pa niyan, lalo yang lalapot, mga dear. Asan ang gulay? Hindi ko po sinasama ang gulay, mga dear. Siniiba ko po ng luto. Ayan, marami kayong option na pwedeng gawin. Pwede po kayong magprito ng tokwa. Ay, ng, ano ba yung cat? <laughs> Ayan, ayan na po ang ating kare-kare. Kumukulong-kulo na. Now, yung peanut butter po kanina, nagkanaw po ako ng Nagkanaw po ako ng dalawang sandok nito. Ayan, ayan na siya. Ayan na. Pwede na nating ilagay yung ating peanut butter. Ayan. Kinanaw ko po yan sa sabaw. Ayan siya. Then, pwede na rin nating ilagay yung dalawang magic sarap. Ay, magic sarap. Sorry naman, tao lang. <laughs> Mamasita po, kare-kare mix. Dalawa. Yung one hundred grams po ang ginamit ko. Yung one hundred grams. one hundred grams economy pack. Ayan. Lalagay lang po. Lagay lang natin siya.
Ayan. Bale, dalawa yung ating ilalagay. Lagay na natin yung dalawa. Ayan. Halo-halo din lang muna natin. Halo-halo. Pwede pong magprito ng talong, ihulog nyo. Pwedeng Baguio beans, pwedeng sitaw, pwedeng puso ng saging. Ayan, uhulugan na lang ng gulay. Kung gusto nyo kasama yung gulay. Ako po kasi, hindi ko po sinasama ang gulay dahil madali pong mapanis. Opo. Kaya kanina, kumuha na po ako ng konting sabaw. Kumuha na ako ng konting sabaw kanina. Iboboil natin yan. Pag kumulo yan, ihuhulog ko na po yung mga gulay na isasahog natin sa kare-kare. Today, available lang yung ating pechay Tagalog dahil sa sobrang bagyo, napakamahal po lahat ng uh, gulay. Kung ano lang po yung available at kaya ng ating budget, yun lang po muna ang ating gagamitin. So today, uh, pechay Tagalog po ang ating uh, lulutuin para sa ating kare-kare. Ayan, kumukulo na siya. Pwede na po natin ilagay yung ating pechay. Ayan. Hinugasan ko pong mabuti ang ating pechay. Hugas na hugas. Kasi alam nyo na, may mga lupa. Ayan. Kaya dapat hinuhugasan pong mabuti, lalo na yung sa stem niya. Minsan, meron pa yung mga linta na nakikita, mga itlog ng mga mga she ay ng suso, kaya much better hugasan po nating mabuti. Ayan. Hindi po bonggang-bongga ang ating pechay today. Pagtsatsagaan na rin natin yan, ganun talaga, nataon tayo sa may bagyo. Bukod sa mahal na po, bukod na sa mahal na siya, hindi pa siya kagandahan. Konting ke-, konting kembot na lang, okay na po yan. And that's it for today. Yan na po ang ating kare-kare. Ayun. God bless everyone. See you all next vlog. Please like and subscribe po. I love you all. Bye-bye.